Ang gagawin natin ngayon, so may gusto natin maiwasan na ma-hack ang ating internet, no? Kahit i-scan nila, no? So iyan ang iwasan natin, no, na hindi na ma-scan kahit alam pa nila ang password, ay hindi na nila ma-access ang ating internet, no? So panoorin nyo to hanggang sa dulo, no? Sundan nyo lang, huwag nyo i-skip, huwag nyo mag-forward para talagang masundan nyo ang ating tutorial, no? Una natin gawin, no, mga idol, no? Pasukin natin ang system ni Converge. So alam nyo naman siguro to ang kanyang web interface, one nine two dot one six eight dot one dot one. So yan, naka Skyworth G N three, uh, six thirty B ang ating model ng ating modem, no? So yan agad mga idol, no? Alright. So ang ating username ay user, password user. So ganyan mga mga idol, no, uh, babaguhin din natin to, no? So hindi pa ngayon. Sunod na, na sunod naman mga video, no, tuturo ko sa inyo. So login tayo. So ayan na nga, nandito na tayo sa dashboard, no, mga idol, no? Diretso na tayo sa ating topic, no? Security. Ayan, security. Ay mga idol, no? So bago ang lahat ng mga idol, no, bago kayo papasok dito, no, kunin nyo muna yung M A C address ng inyong gadget. Katulad ng aking laptop ngayon. So dito ako mag-login sa kay. So kinuha ko muna yung uh, M A C address ng laptop ko, no? Kasi siya yung mag-access sa internet. So ito yung pinakauna kong ilalagay na M A C address para ma-access natin uli. Ang una nating ipapasok na M A C address ay sa laptop. Ngayon diretso tayo dito sa may M A C filter, no? Nakikita nyo M A C filter na ito. So click nyo yan. Ayan. So nakikita nyo deny list, no? Deny list. So ang mangyayari natin ngayon mga idol, i-allow list natin. Ibig sabihin, i-allow natin yung ating gadget na laptop nito na ma-access niya ang at ating internet, no? I-allow natin to. Alright? Kaya panoorin nyo talaga to, ha. Huwag nyo i-skip. No, okay ka lang dito, okay mo lang. Yan. Mag-add ka ng, pwede ka mag-add ng pangalan. Ngayon, ang ilalagay ko dito na pangalan saka M A C address ay sa laptop na itong binubuksan natin ngayon, ginagamit natin ngayon, no? So, add lang natin dito. Click nyo lang to. Add. Alright. Ayan. So, lagyan ko ng filter name. Ilagay ko lang dito laptop.
Laptop. Tapos ang M A C address ni laptop C six. C six din eleven. So yan ang M A C address ng aking laptop, no mga idol, no. Confirm natin. Alright. So yun na, nakikita nyo yan, may pangalan na, no. Ayan, laptop, saka yung kanyang M A C address, no. Pag-add na agad tayo. Natin yung aking cellphone. Tapos confirm. Ayan. So itatry ko tong mag-login tayo dito, no, sa ibang cellphone na hindi nakalagay dito yung kanyang uh, M A C address. Kasi itong Dodong two point four, ayan ha, two point four. Kita nyo naman yan. Yan, Dodong two point four. So mag-login tayo dito, no, yung password. Sana ba yun? Yan. So dito tayo. Yan, mag-login tayo. So ang password niyan, ito. Yan ang password niya. So hindi ko na lang ipapakita. Basta i-login nyo lang yung password, no. Connect tayo. Anong resulta? Kung makakonect ba? Yan, Dodong two point four gigahertz connected. Pero antayin natin yan. Kasi hindi nakalagay yan dyan. So anong lumabas dyan? Ayan, Dodong has no internet. So ayan ang lumabas. No internet access. Please check the router or consult your network service provider. So yan ang lumabas dahil hindi nakalagay dito ang kanyang uh, M A C address, no? Alright, so kailangan ba nating ilagay yung M A C address nito? Ngayon, hahanapin natin yung M A C address nito. Ilalagay natin dito para magka-access siya. Hanapin natin yung M A C address nito. So, about phone, no? Ito ha, pan panoorin nyo talaga kung anong ginagawa ko. So, hanapin natin yung M A C address nito. Alright. Status. Diyan tayo sa status. So, ayan ang M A C address niya. Ayan. So, ilalagay natin yan dito. I-add natin. Maglagay tayo ng M A C address. So, add natin. Yan. Add, click. Tapos, ito. Lagay natin. Lagyan ko. Ayan na ng M A C address, no? Sa asawa ko. Yan na nakalagay mama, no? Alright. Yan. So, ito yung M A C address na yan. Yan, two four. Yan, two four. Ito, ito, ito. Yan. Confirm ko na to. Ayan. So, ayan na. Ayan, nakalagay na, no? Mama. Connect tayo dito. Dodong, ayan.
Dudong. Connect. So walang kat-kat yan. Yan, tingnan na, mantay lang natin ha. Tap, tap na, pop up, tap natin. Tap. Kailangan natin mag-login. Naka-randomize to, no? So ang gagawin natin, naka-randomize siya. Kailangan natin itong i-device. Palitan natin to. So check natin no mga idol, no, dahil hindi pa rin tayo nakakonect, no. Ayan, nandyan na yung kanyang uh, M A C address. So check natin ito dahil wala pa rin siyang internet. So click nyo lang to, no. Click nyo lang to. Check natin bakit ganito. So ganyan mga idol, no, dahil naka-randomize kasi, no. Nakikita nyo na, naka-randomize M A C address. Yan, naka-randomize M A C address siya. Alright. So ang gagawin natin yan ay dito tayo. Long press nyo lang to. Long press, tapos modify network, no? Tapos issue mo lang to. Yan, issue mo lang to. Yan, show. Hanapin natin yung, ayan, naka-randomize M A C address nga. Alright, so ang gagawin natin, click natin to. Kailangan naka-device M A C address. Ayan. Naka-device, no? Alright. Check natin. Yan, naka-device M A C address na siya. Tapos save natin. Tingnan natin to. Magkakaroon na yan ng connection. So, ayan, connected na siya mga idol, oh. Ayan ang Dudong. Di ba? Connected na, no? Kahit i-scan to, hindi na rin nila ma-scan yan. Dahil naka security na yung ating, yan, naka, ano na, connected na siya, no? Ayan, oh, connected na. No? Ganun lang, no? So, try natin mag YouTube, no? Oh, bukas na, oh. Alright. So, ganun lang mga idol, ha? Ganun lang. So, ayan, no? Ayan, M A C address, no? Kahit i-scan niya nung ano, password, uh, ano, hindi na ma-scan yan, no? Try natin i-scan. Ayun ang isang cellphone ko, no? Wala na rin siyang connect connection, no? Ayan, connected without internet. So, dito tayo sa Dudong na itong ginawa, no? Yan. I mag, ano tayo ng pas, ayan, Q R, no? So, i-scan natin. Alright, no? Ayan ang Q R. Scan natin kung maka-access ba. Yan, magkaalaman yan. Yan. So, yan. Tingnan natin kung maka-access ba siya.
No? Wala. Wala pa rin. Hindi maka-access. No? Hindi maka-access. Alright. Ayan, ikot-ikot lang yan. Kahit i-scan, kahit alam pa password, hindi na yan ma-access nila, no? Alright. Hindi ma-access, no? Never na siya makakonect. Alright, ganun lang, no? Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Ayan, na tatlo nating connected, no? Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana po nasundan nyo ang ating video. Hanggang sa muli nating mga video, no? At huwag kalimutan pag-subscribe at pa-like sa ating channel. Yan, hindi na ma-hack ng ating internet dahil naka-filter allow na yan, no? Yan, allow list na yan ang ating mga M A C address. Yan. Yan, maraming maraming salamat sa inyo sa lahat. Ah, hanggang sa muli nating pagkikita at sa paggawa nating video. Hanggang sana nandyan pa rin kayo lagi. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Alright, maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ingat kayong lahat.